Ano po yung mga challenges na ina-encounter nyo doing this aside dun sa napakalalim ng mga Tagalog na ginagamit nyo dito? Di ba nagkakabulol-bulol yung mga artista nyo sa pagsabi ng kanilang mga script doing this?
Hindi. Ah, ang challenge eh wala dun sa execution eh. Kasi mahuhusay silang lahat eh. At I'm not exaggerating, mahusay talaga sila. Ah, ang mga challenge simple. Bigyan kita ng example. Ah, may eksena kunyari all-star cast. So labing tatlo sila. Labing tatlo sila magko-costume ng ganito. Ang init-init. So by the time dumating sila sa set, magre-rehearse ako. Gitna ng rehearsal, pinapawisan na sila. So magpupunas na ng pawis, magre-retouch na ng makeup. So magte-take. Pagtapos mag-take, in the middle of the scene, I will cut. Kasi yung pawis nila tumutulo. So magka-cut na naman ako, magre-retouch na naman sila, et cetera, et cetera. So ang isang eksenang simple basahin, pag ginawa mo, hindi siya simple gawin. Di ba? For example, madaling basahin na, ay, yung ganito, naglalakad sila, namamasyal, et cetera, et cetera. So maglalakad sila, mamasyal, et cetera, et cetera, mabato. So maglalakad si Heaven na nakaganyan. So sumasabit lahat ng damit niya. Merong muntik pa. Little things na hindi mo mai-imagine. O kaya ang feeling nila, ang sari-sariwa ng hangin. Pero nasa ilalim sila ng araw. Ang init-init ng suot nila, nakaganyan sila. So yung ganung, yung, yung ganung challenges na, ah, ano to, na walang kina, na may konting kinalaman pero hindi malaking bagay sa acting. Kasi kung execution lang, they come prepared, they know what they're supposed to do, they listen, they're willing to work hard. Kaya lang minsan talaga, pag mainit, mainit. Tapos kahit umuulan, hindi ibig sabihin malamig. Minsan mas mainit pag umuulan. Ano, very minor challenges, nothing, nothing great. Ay, isa pa pala. Dahil nagsushooting ng eighteen ninety-two at lahat ng mga bahay na luma ay nasa main road na maraming dumadaan. Kahit isara mo siya, dinig mo ang ingay ng tricycle at ng sasakyan two blocks away, tapos nag-e-eksena sila ng drama, you have to cut. Tapos bu-, babawi. Little things na hindi naman little talaga, pero wala kami magawa. Hindi namin kontrolado minsan.
Thank you, Direk.
So yun lang. Thank you.
Yung last question to the three cast, tanong ko lang kung kung how do you, kung paano kayo nakarelate dun sa character ninyo? Especially si Heaven na dalawa yung character mo dito, di ba? Yung makaluma at makabago. Saan ka mas nakarelate dun sa character mo, dun sa dalawa?
Um, ayoko po sana masyadong magbigay ng, ng detalye regarding the characters para sana meron pang <laughs> surprise element pag lumabas yung trailer or yung first episode sa mga hindi po natin na readers. Um, pero naniniwala po kasi ako na, like kunyari, si Carmela, a part of her, ako na yun eh. Alam ko, na naiintindihan ko na siya kumbaga, na same naman kami kumbaga sa pagmamahal ng mga tao sa paligid, na inuuna namin ng ibang tao bago kami. Um, regarding kay Carmelita naman, when it comes to love din, sometimes you become a bit selfish. Pero because tao ka pa rin. And I think both of them, parang pinapakita yung spectrum ng ng tao regarding personalities, di ba? And so, I can relate to both in a sense na I can be kind and I can be bad because of so many reasons. So, ayun po. Ganun, ganun ko siya tinitignan, yung dalawang karakter.
Si Jerome naman, saka si Joseph.
Um, sa akin, pinakamalapit siguro yung pagdating sa mga magulang, yung pagsunod. Na ang laking bagay kasi ng kung ano ang desisyon ng magulang para sa anak, yun dapat ang gagawin. Medyo dun ang na-relate ko kasi naalala ko bigla eh, yung nabalikan ko ng mga panahon na kasama ko yung papa ko pa sa isang bahay, Santa Mesa pa ako nun. Sumusunod lang ako talaga sa kanya na kahit may sama ako ng loob, hindi ko mapakita, in the end, ang ganda ng napuntahan. So I guess, ganun din naman, kasi katulad ni Juanito, kailangan niya sundin na pakasalan si Carmelita. In the end, di ba, hindi niya pinagsisihan. Yung ganun.
Thank you. Joseph.
Um, I would, I would say uh, sobrang nakaka-relate ako kay Leandro kasi number one, he's very career-driven. So, um, to the point na pinili niyang iwanan si Carmelita upang matupad, matupad niya yung pagiging pagsusundalo niya. And um, yung ipaglaban ng kanyang pagmamahal. Talagang kung may gusto siya, talagang gagawin niya ang lahat para makuha yung kung sino man yung babaeng yun. And uh, also yung yung values niya and ang pagmamahal niya at pagbibigay niyang importante sa kanyang pamilya.
Thank you. Congratulations, everyone. Looking forward for this series po.
Salamat.
Thank you po. That was, uh, maraming salamat po kay Alan Sancon.
Next up, it's Jojo Panaligan ng Rider P H Studios.
Tanong, ah, thank you. Tanong ko po kay Binibining Mia. Ay, anong pakiramdam na nakikita mong um, yung mga paboritong eksena ng readers mo are coming to life na with this cast and production?
Um, Siyempre po, ano, excited and masaya. Ah, lalo na po kasi, um, nung sa script writing, syempre po hindi naman din talaga lahat ah, yung five hundred thousand words na novel mailalagay sa series. Ah, binigyan po nila, ano, binigyan po nila ako ng pagkakataon na pumili ng mga iconic scenes. At ah, sobrang, ah, kumbaga, yung time na sinusulat ko po iyon, ah, tapos ngayon napapanood na na natin, kahit teaser pa lang, kahit kaunti pa lamang. Kumbaga, ah, iba po yung feeling na yung minsan sinulat mo, nakita mo po sa palabas. Kasi ako po, mahilig din po ako manood ng mga series, ah, international, local, at ah, naa-appreciate ko po yung iba't ibang medium, kung novel, kung ah, film, kung ah, theater. Ah, naniniwala rin po ako na ano na, actually pinaka-excited po ako sa mga malulungkot na eksena, yung mga tragic scenes. Kaya po ano, kapag kausap ko rin po sila, ah, yun po yung minsan tinatanong ko kung tapos na ba kayo sa ganyan, ganon. And I'm really looking forward kung paano po nila maipaparamdam yung emosyon ng galit, ng luha, ng pangungulila at pagkawala ng mga mahal mo sa buhay at yung bagay na pinakaiingatan mo. Kaya po ano, ah, sobrang excited din po ako sa mangyayaring series.
Palagay mo ba maiimpluwensyahan ka bilang manunulat sa mga future works mo ngayon na nakita mo ko na kung paano isa pelikula ang mga gawa mo?
Um, sa tingin ko, ah, magkaiba po kasi ang novel at ang film. Pero po magkakatama po kayo, magkakaroon po siguro ng impluwensya kung saan ah, sa ngayon, sisiguraduhin ko po na lahat ng mga eksena ay ah, kumbaga accurate, kumbaga madaling gawin, madaling maunawaan, at ah, sa mga film location, so magkaka-ideya ako kung ah, saan, saan ba magandang lugar doon sila mag-usap, ano yung pinaka-romantic na lugar sa bahay, ano yung pinaka, ah, kumbaga, tragic. Kasi ah, tayo po, kung sa novel or sa film, kapag ka, kunyari po ang eksena ay umiiyak, nag-break yung dalawang karakter, dinadagdagan po natin ng umuulan, dinadagdagan po natin ng, ah, kumbaga yung mood sa paligid. At ah, sa series po na nangyayari, ah, mas nakikita ko po yung ano, yung Yung maita-translate po ng series din sa novel ko. And ah, kumbaga, ah, ako rin naman po bilang writer sa pagsusulat, ah, gusto ko rin po ibigay yung pinakamaayos at pinakamaganda na ipepresenta rin po sa kanila.